Hello. Ah, may kape tanan. ako karon dere sa mcdonald Ah, uh, mag-order ron ko kay ko. Pero ala city rin man sa tama sirado na karon ang maglo. Then kakapangutan po sa ug kagulingon guys ba nga. Uh, grabe ang kalibutan karon ba? na dahil regid siya siya normal kay inani urasa serta na mangingawa siya normal kay Nagabot sa alas 5 alas 6 alas 6, ang mga establishment ay sayo na munirado then lowi keto ang mga negosyo nga panggabi kaya wala si negosyo nga mag-open basta paggabi nga negosyo. na karon dako kay kapiangan. Labi nang kano katong mga walang wala para sa ako wa koy takong trabaho. Pagway transaction wala kita. Pero nagpasalamat ya ko sa Ginoo na tud karon nga basto gyapon. Wala gibati nga sakit. Ya sa kanan na uh, magmalipay yung ko sa akong kinabuhi Bisan, luyo sa kalisod, sa kawadon. Pero survivor ga po sa na. Ako lang ka istorya guys na dilit na mawag paglaong. Ang magampo lang ta kanunay sa ginoong nga i-guide niya kung unsa man kinahanglan. Magampo ta kung saan dapat ito sa maayong mga dalan ng at atong pagalaktan. Kay labi na ang panahon na karon guys is grabe good kalisod sa pagkatinood Ayahay na lang ito katong mga adunahan o na mga pundo o katong na mga pangita ng tarong. Ang makaluloy guys, ang katawing walay tarong na pangita. Labaw na ko pero nagpasalamat sa ko nga i-provide sa gino nga sa ako mga kinahang... kinahanglan ako sige guys dere na ko taman o maayong gabi sa iyong kanan and ayaw mo kalipot kalimot sa pagampo kanunay sa gino kaya wala yung Kung kundi lang gino lamang sa tanan na to, liyo ko sa ato pagkabuhatun tampot kanunay ita sa gino mo gina ang gabes lang kanuna ita magampo kundi buha ato sa hindi mo ng atong liyok mo yung itawag na liyok tao yun pa sa Biblia liyok tao kitawangan ko ikaw muna magampo ka sabayan sa nimo mo pagliyok o paggawa o buhat sa imong dapat magabuhat para sa mabuhay ka kaliputan kalimutan sige guys thanks for watching and bye